Pag-ilag sa anino ng anomalya, ang flood control controversy ng DPWH. Sa gitna ng mga patuloy na pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, lumitaw ang isang isyung yumanig sa tiwala ng publiko, ang umano'y anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Sa mga mata ng marami, ang mga proyektong dapat sana'y magligtas sa mga mamamayan sa sakuna, tila naging daluyan naman ng katiwalian. Lumitaw ang isyung ito matapos ilabas ng ilang media outlets ang isang serye ng ulat hinggil sa umano'y ghost projects, overpricing, at mga kontratang pinaboran sa piling contractors. Ayon sa mga dokumentong inilabas ng investigative journalists, may mga flood control projects na nakatanggap ng pondo ngunit hindi natapos o mas masaklap, hindi man lang nasimulan. Ibinunyag ng ulat na may ilang opisyal ng DPWH na sangkot umano sa kickback system, kung saan tinatanggap ang porsyento mula sa halaga ng proyekto bilang kapalit ng pagpirma at pag-apruba ng kontrata. May mga kontraktor din na paborito raw sa bidding process, kahit pa may mas murang alok mula sa iba. Dahil dito, nag-ugat ang galit ng publiko. Sa social media, nag-viral ang mga larawan ng mga binahang komunidad na animoy sinampal ng realidad. "Kung nagamit lang ng tama ang pondo, baka hindi kami lubog ngayon." Ganito ang tinig ng maraming biktima ng paulit-ulit na pagbaha. Sa mga programang pang-umaga at news forum, pinag-uusapan ang parehong tanong. Bakit tila paulit-ulit ang isyung ito? Ilang beses na bang nangako ang mga opisyal na tutugunan ang problema, ngunit sa bawat ulan, bumabalik ang parehong eksena? Mga bahay na lubog sa tubig, kalsadang parang ilog, at mamamayang muling umaasa sa relief goods. Hindi nagtagal, pumasok sa eksena ang Commission on Audit, COA. Sa kanilang paunang ulat, natukoy nila ang ilang proyekto na may irregular disbursement at unliquidated funds. Ipinag-utos ng COA ang agarang pagsusuri at pagsasampa ng kaso kung kinakailangan. Sa panig ng DPWH, itinanggi ng ilang opisyal ang mga paratang, sinabing may mga proyekto lang na naantala dahil sa masamang panahon at kakulangan ng materyales. Ngunit para sa publiko, tila gasgas na ang paliwanag na ito. Samantala, tinugon ng Malacañang ang lumalakas na panawagan para sa imbestigasyon. Ayon sa tagapagsalita ng palasyo, handa ang administrasyon na papanagutin ang sinumang mapatunayang sangkot, kahit pa mataas na opisyal ng gobyerno. "Hindi natin kukonsintihin ang katiwalian, lalo na kung ang kapalit ay buhay ng mamamayan," wika nito. Habang lumalalim ang imbestigasyon, lumalakas din ang panawagan ng mga mamamayan, transparency at accountability. Sa mga rally at online campaigns, maririnig ang sigaw ng mga netizen. "Ipakita ang listahan ng mga kontrata, ipa-audit ang lahat ng flood control projects."
Ngunit sa kabila ng ingay, may ilan pa ring nangangamba. Baka tulad ng maraming issue noon, ito'y tuluyang mapaglipasan ng panahon. May ilan ding nagtanong, hanggang kailan ba mananatiling basa ang ating tiwala sa mga opisyal? Ang kwento ng flood control anomaly ay hindi lang tungkol sa pera o proyekto. Ito'y salamin ng paulit-ulit na sugat sa sistema kung saan ang banta ng baha ay hindi lang mula sa ulan, kundi mula sa mga taong dapat sana'y nagtatayo ng depensa laban dito. At habang umaagos ang tubig sa mga kalsada ng bansa, patuloy ding umaagos ang panawagan ng taumbayan, tigil na ang korupsyon at ituwid na ang daloy ng hustisya.